Hi guys, isang magandang gabi. So, matagalan tayo bago makapag-vlog kasi tayo ay busy sa trabaho. So, ngayon nga pala ay ako'y nandito sa trabaho namin. So, papakita ko sa inyo guys ang aking trabaho na ginagawa ngayon. So, ito nga pala guys ang aking mga ginagawa sa ngayon. So, kasalukuyan nagpapaanak ako at ito ay isa sa mga napaanak ko. Ayan. Itong mga to, napaanak ko lahat yan. So, ayan. Oh, at ngayon, ito yung kasalukuyang nanganganak. Ayan guys. So, ayan ah. Yan yung mga pinaanak ko ng mga nakaraang gabi at mga nakaraang araw. Ayan, guys. So, meron dito na hindi pa nanganganak. May ilan pa dito sa lugar na to. Ayan. Ayan guys. Okay, mga paanakin pa. So, dito sa kabila, meron din. Meron ditong mga bagong sampa at yung dati ng sampa na paanakin ko rin. Ayan guys. So, ayan. So, ayan. Ayan guys. Ang gawa ko ngayon ay ito. Ayan. So, kaya maingay, gawa ng may electric pang buhay. So, pwede na natin patayin to. Pinatay natin yung electric fan kasi ano naman, medyo malamig naman ang panahon. So, yun lang muna guys. Isang magandang gabi at maraming salamat sa patuloy na suporta sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat. At God bless you. Mega loud shout out. Shout out nga pala sa aking kaibigan na si Anderson Robbins. Sana naiintindihan mo itong aking pagtatagalog. So, pwede mo namang i-translate ito, di ba? Sa salita nyo. So, maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. At sa lahat po ng aking mga kaibigan na patuloy pa rin na sumusuporta sa akin.
sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. May God bless you always and forever. Thank you and mabuhay po tayong lahat.